Report muna mula sa Senado, Sister L.
Punta natin.
Ano ang latest?
Dahil ang suporta sa mga lugar na sinalanta ng mga bagyo at lindol, isusulong sa 2026 budget. Detalye balita mo, RH28, Raymond Adpaas, Lakay Raymond.
Elaine, Mayor, malakas ang suporta mula sa mayorya ng mga senador ang kagustuhan na gawing prioridad sa paglaan ng pondo ang mga lugar na sinalanta ng mga bagyo at lindol. Ito ang nakuhang feedback ni Senador Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Committee on Finance, mula sa mga kasamaang senador lalo na sa mga naapektuhan ng bagyong Tino, Uwan at lindol sa Cebu. Kabilang ito sa kanilang pagtutuon ng pansin pagdating sa Bicameral Conference Committee o BICAM. Sabi ni Gatchalian, malakas ang panawagan para suportahan ng mga lugar na tinamaan ng kalamidad dahil matindi ang pangailangan nito sa larangan ng social services, medical assistance at pansamantalang hanap buhay. Samantalang sa ngayon, patuloy yung pagmamadali ng mga tauhan o dito sa Senado para maayos at malinis itong session hall para maihabol na, sa bagay sa ngayon ay pinatutuyo na lamang ito para maihabol doon sa pagbabalik sesyon mamayang alauna ng hapon. Ito si RH Raymond Advance.
Raymond, salang. Kailan sisimulan ang hearing ulit ng Blue Ribbon Committee ni Senator Ping?
Tinatapos na lang muna, Mayor, yung budget ngayon, pero doon sa original na binanggit niya sa amin na schedule kasi kung mabilis daw na matapos yung budget, eh baka makapag-hearing pa bago magkaroon ng Christmas break para desisyonan yung kahinatnan nitong mga nakakulong na dito sa Senado matapos na sila ay ma-cite for contempt.
Okay nga, Rod. Ayan, kumusta mga borders? Okay naman sila.
Maayos naman daw, Mayor. At yung kasing naapektuhan lang naman kahapon doon sa sunog ay doon sa mismong third floor at yung water damage na nangyari dito sa Senate Session Hall na nasa second floor.
Okay nga, Rod Brand. Maraming salamat, Raymond.
Ito si RH28, Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Nako.